Dinayo tayo ng magkakaibigan para magpatato ng magkakaparehas na design. Pero sa iba't ibang parte nila ito pinalagay. Meron ngang nagpalagay sa paa at meron ding nagpalagay sa braso.
Nice day ngayong araw.
Dahil may bumisita na naman dito sa studio natin para magpatato, umpisaan na natin to. Yung design nga na ipapatato ng client natin. Makikita mo na wala silang kabisyo-bisyo. Dito kasi sa design nila ay merong bote. Hindi ko alam kung anong klaseng bote to dahil hindi ko alam yung brand na nakalagay. Meron kasing nakasulat sa taas, for the good times gar. Wala palang R. For the good times ga lang pala. Kala ko may R na uso kasi yung gar eh. Ga lang talaga yung pinalagay ni sir, hindi gar. At heto na nga yung una nating nagawa. Sa bottles nga rin ay may nakalagay na A A. Hindi ko nga rin alam kung ano ibig sabihin nun. Basta sinabi lang sa atin ni sir na A A daw yun. Meron nga ding nakalagay na rule sa battle. At dito naman tayo sa pangalawang sasala. First timer nga lang din tong tatatuan natin ngayon. At sa paa niya ang napiling ipalagay yung bago niyang tattoo. Kung may bottles, hindi mawawala yung baso sa design. May nakalagay nga na baso sa gilid. Sa loob ng baso ay may nakalagay nga na iskal. At meron ding nakatusok na flag sa mata ng iskal na nakalagay sa baso.
May nakasulat nga na punky.
Hindi ko alam kung pangalan ng tao to dahil nga nakatusok sa ulo ng bungo. Kaya iimbestigahan natin kung pangalan ng tao o pangalan lang ng pulutan. Baka kasi pangalan lang to ng chichirya na pinulutan nila. Kaya may nakatusok na flag para malaman na spicy yung pulutan. Mamaya na natin imbestigahan. Linisan muna natin para makita natin yung ginawa nating tattoo. Kailangan muna natin linisan bago natin lagyan ng white ink o highlights para mas lumutang pa yung design. Nagre-ready na tayo dahil si Sir ay may lakad pa daw. Siya yung na-late sa magkakaibigan na pumunta dito sa studio. Pero nung pagdating niya, sunod na nga daw siya sa una nating tinatuan. Bali magiging pangalawa siya. Dahil nga na-late siya, hindi naman siya magiging huli dahil may magpaparayang kaibigan na isa para siya na lang yung pangatlo. Dahil apat silang magpapatato ngayong araw. Meron pa nga silang isang kaibigan na sinasabi na pinag-uusapan nila na sana sumabay na daw. Shoutout na lang sa kaibigan nyo na hindi nakasabay na magpatato ngayong araw. Pero mukhang masaya naman sila kahit hindi ka nila kasama. Gumagawa ka ng issue. Magkakaibigan yan. Magpapatato ba yan ng friendship tattoo kung hindi yan nagmamahalan? Nakita ko pa nga yung isa naghalikan eh. Friendship talaga. Mukhang may balak pa bumuo ng pamilya. Pero nakakatuwa sila kahit wala yung kaibigan nila. Naiisip nila na sumabay na lang dapat yung kaibigan nila. Yan ang tunay. Ito nga ang tinatatuan natin ay first timer lang magpapatato. Talagang sinabayan yung gusto ng tropa. Mabalik tayo sa kwento ng design na pinapatato nila. Bukod sa bottles, baso, meron din nakalagay dito sa gilid na sigarilyo. At meron nga nakalagay na logo na A. Hindi ko alam kung hope Hindi ko rin alam kung may brand pa nun. Basta H yung nakalagay sa sigarilyo. Linisan muna natin para makita natin yung kinalabasan sa ginawa nating tattoo. Ay na nga yung kinalabasan at hindi magpapahuli si Sir at siya na nga ang isasala ngayon. Si Sir na yung last at huli nating tatatuan. Pero hindi matatapos itong pagtatato natin. Dahil pwede ka rin bumisit dito sa studio natin. Open tayo araw-araw at mainam na din na magpa-schedule at mag-down payment para matatuan kita mismo sa araw ng gusto mo.
No down payment, no schedule. Pero pwede kang mag-P M. At kung biglaan na magpapatato ka, baka sakaling walang schedule yung araw na yon, biglang mag-cancel yung client, baka biglaan na pwede kitang matatuan.
O Kapag gusto mong magpatato, pwede kang mag-comment o mag-chat dito sa page natin, SIKAPJAYSON. Kung mag-isa kang magpapatato o mag-couple man kayo o magkakaibigan, welcome na welcome kayo dito sa studio natin. At kung sakaling meron kayong design na gusto ipagawa, pag-usapan natin, baka matulungan ko kayo para magawa din natin yung design na gusto nyo.
Hanggang dito na lang yung video natin.
Nakaimbento na naman tayo ng kwento.